Mali na yung kanto na dinaanan namin. Hindi ko kilala yung daan. Hindi ko kilala yung lalaki. Umiyak na lang ako. Sabi ko, pauwiin mo na ako, please. Gusto ko nang umuwi.
Sa papel, simpleng date lang sa labas ang tawag doon. Dohan. Kakain, magsha-shopping, tapos babalik sa club bago mag alas siyete. Pero sa gabing yon, sa kotse na hindi niya alam ang destinasyon, biglang naging totoo ang lahat ng chismis na ayaw niyang paniwalaan.
Kinabahan talaga ako nung time na yon. Sabi ko kay Lord, huwag mo akong pababayaan.
Matagal bago niya natutunang bigkasin ang mga salitang yon. Noong two thousand two siya unang lumipad. Anim na buwan lang dapat. Isang kontrata. Isang Japan. Isang alias, Aiko. Bago ang ilaw ng club, isang taon muna siyang kumanta sa Pilipinas kahit sintunado, para lang umabot sa seventy-five sa TESDA. Eksakto. Pasang-awa para sa lisensya, hindi para sa respeto.
Tuwang-tuwa pa ako noon. Sabi ko, yes, nakaalis din ako.
Sa Japan, malinaw ang trabaho niya. Umaalalay sa customer, kumakanta minsan sa isang linggo, kumukuha ng order, nagpapasaya. Sa Pilipinas, ibang tawag, Japayuki. Parang sentensya, hindi trabaho.
Naririnig ko yung, Japayuki, Japayuki. Sabi ko, ano ba yon? Ang pangit pakinggan.
May kwota sa club, may puntos, may listahan kung sinong number one sa dami ng customer. At may isang salitang pinakamabigat sa lahat, dohan. Sa Japan, ibig sabihin ilalabas ka para kumain, mag-shopping, tapos ibabalik ka. Sa Pilipinas, ibig sabihin daw, may nangyayari, may ginagawa. May kapalit ang alahas, cellphone, component, pati bahay.
Naririnig ko yun lagi. Kesyo boyfriend daw. Kesyo may nangyayari daw. Sabi ko, wag naman sanang ganon. Wag nang lahatin.
Hindi lang mga Hapon ang kalaban niya. Minsan, sariling kababayan. Isang gabi, naupo siya sa maling mesa. Kinausap ang maling customer. Kinabukasan, tahimik na impyerno.
Hindi ako nakatulog nun. Hindi nila ako pinapansin lahat. Parang pinagkaisahan ako.
Mga Pilipina rin, mga talento, mga kasamahan niya sa isang club. Walang bumati, walang kumibo. Pero ang bulong, malakas.
Akala nila, inaagaw niya ang customer. Akala nila, may ginagawa siyang marumi. Walang nagtanong kung totoo.
Sabi ko, paano ako kakain kung ganyan tayo? Paano ako magtatrabaho kung may galit na hindi ko alam?
Hanggang hindi siya lumapit, hindi matatapos ang kaso na siya lang ang akusado at saksi sa sarili niyang paglilitis. Humarap siya sa kanila. Tinanong kung ano bang nagawa niyang mali. Doon lang lumambot ang boses. Bumaba ang tingin. At lumabas ang salitang sorry.
Para sa iba, mababaw lang yon. Pero sa akin, mabigat. Ayokong nagtatrabaho ako na may galit sa akin.
Anim na beses siyang bumalik sa Japan. Habang tumatagal, mas humihigpit ang batas. Hanggang dumating ang araw na hindi na makabalik ang mga Pilipina. Ban. Tapos. Bago siya tumigil, may naipon. May napundar. Pero may naiwan ding hindi matubos ng kahit anong alahas. Ang tingin ng tao sa salitang entertainer sa Japan.
Wala naman akong ibang hiningi. Respeto lang. Yun lang talaga.
Kaya sa susunod na may marinig kang Japayuki o dohan sa isang usapan, anong mas madali para sa'yo?